Alas singko lang tayo. Last night ng panggabi, five lang tayo. Kaya sa bahay tayo mag-overtime. Mag-grind tayo. Papadala natin lahat ng order ninyo papuntang Pilipinas.
Yun. Baka kaya yun, no? Inano, pina, pinayos ko sa
Uy, otsukaresama desu. Ay! Pagod. Message na lang kita kung matutuloy tayo ngayon. <laughs> Mukhang alanganin eh. Baka mamayang hapon na lang pag medyo tumila. Tumila ka ng konti yung snow. Kapal ng snow. Ay, bakit kaya nag-snow na naman? Ito yung ipapadala ko lahat sa Pilipinas. Bali, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Siyam na pares. Ilagyan ko na ng mga pangalan para hindi ako malito mamaya pag ibabox ko kasi tatlong box ang gagamitin natin. Hiwa-hiwalay. Yung dalawang box, uh, direct na sa client natin. Then yung isang box, uh, may magre-receive sa Manila. Tapos siya yung magpapadala sa mga kliyente ko outside Manila. So, kakagising lang. Ayan, silipin natin. Yun. Nalusaw na yung yelo. Pwede na tayo magpadala. Uy, pwede na nga. Ay, umuulan na naman. Akala ko tumigil na. Ayan, umuulan ulit. Akala ko to patigil na yung snow. Huh? Ay. Pero pwede pa yan. Hindi naman mababasa. Mahina lang naman. Kuha tayong payong. Balutan lang natin ng plastic. Para hindi siya mabasa. Let's go. Oh, oh. So ayan, umulan ulit ng yelo. Akala ko talaga titigil na kanina eh. Sabi ko pinapahinto lang eh. Nawala na eh. Tapos biglang bumuhos ulit. Ayan yung dala.
Plastic naman sa likod.
Kung mamaya pa kasi tayo alis, five.
Ayan, kasama ko.
Tutuloy-tuloy yan.
Papadala din. Shout out Julius!
Ay, bye.
Kanina naman kasi ang umaga, sobrang lakas.
Ako nga, hindi, hindi tayo makapag-bike.
Hindi, hindi nga pwedeng magbike nun. Katakpan yung daan ng snow. Buti nga ngayon, hindi na. Uh, lamig. Deliver tayo kahit nag-i-snow. Ay, papadala ka. Tatlong box. Papuntang Pilipinas. Pasabay lang to, pasabay.
はい、どうぞ。
Hi!
はい。
Onegaishimasu.
み、
Hi, Mitsu desu. <laughs>
ごせんよんひゃくさんじゅうえんになります。
Hi, wakarimashita.
はい。はい。
One four. Yung isa pala. Ito may dalawa pa. Yung pangalawa.
せんななひゃくごじゅうえんですね、こちらは。
Hi.
はい、すいません。
Ikara desu ka?
せんななひゃくご じゅうえん。
Ah, onaji desu ka?
同じですね。
Hai. Okay desu.
はい。
Arigatou gozaimasu. Tapos din. Ayan. Padala na. Tara, uwi na tayo. At lumalakas na naman yung yelo.
Ano muna sa gulong natin.
Kaya nga, buti nga may payong eh. Ayan, malakas na nga. Ayan oh. Snow na naman. Buti na lang talaga nakapa padala na bago lumakas. Ah, payong lang. Kakapote ka pa?
Ah, okay.
Sige. Payong. Payong lang ako. Lumakas na nga yung snow. Hmm.
Saan tayo dadaan tayo dito?
Saan ba? Diyan na lang? Sa, sa dinaanan mo?
Ah.
Matarik ba dyan? Hindi.
Hindi. Mas matarik kasi dito.
Ah, sige. Ah, mas matarik dito. Ah, dyan na lang tayo. Hey, buti na lang talaga. <laughs> Padala na. Ah, rain or shine, kahit na nag-snow, deliver tayo. Kapag deliver. Update ko na lang kayo mga quality kapag na, nasa Pinas na yung package ko. Yan. At saka yung mga wala pa doon, uh, next week, next week ang dating sa akin ng ibang order. O yan na. Let's go. Ayan o. Lakas ng snow. <laughs>